Good morning! So for today's video guys ay magpipitas po tayo sa araw na ito sa ating mga gulay na naitanim. So una, atin muna tingnan kasi medyo malakas yung hangin dito sa ating lugar. Kaya i-check muna natin kung ano nangyari sa ating mga gulay mga idol. Kasi napakalakas ang hangin, sa palagay ko na nauudlot yung paglaki ng ating mga bunga ng ating pananim. Pero bago ang lahat ay nais ko muna i-shout out si Alex Sarita. Shout out sa iyo idol, kasi nagpapanood ka sa ating na-upload na video dito sa ating channel. So sa araw na ito ay magpipitas po tayo araw ng Martes. So ang ating ampalaya mga idol hindi masyadong kalakihan kasi ito nga ay baldado sa matinding hangin. Na hangin dito ay habagat. Siguro may dala ito na low pressure, kaya medyo malakas yung hangin dito mga idol. So tinitingnan natin yung ampalaya natin, hindi pa masyadong gaano kadaming bunga kasi simula pa lang, napitasan to sa nakaraang linggo, pero ilan pa lang. Makikita nyo mga idol ay napakakunti ang mga ano niya, gapang niya na stem sa itaas. So ibig sabihin ay kasi simula pa lang magapang ang ating ampalaya. Ito yung mga bunga mga idol. So ang ilang bunga na ito ay kukunin natin sa pagkakataon na ito. Yan. So ito pwede na to mga idol. So magpipitas tayo ng ampalaya ngayon at hindi lang ampalaya ang pipitasin natin mga idol. So tatlong uri ng gulay na ang ating pipitasin ngayong araw na ito. So magpipitas tayo ng konting ampalaya at saka mayroon tayong sitaw at saka upo, mayroon tayong upo. So ang medyo marami sa atin ngayon sa unang harvest natin ay medyo marami yung sitaw. So dito ipapakita ko sa inyo ang sitaw mga idol. So panglima na tayo na harvest ngayon sa araw na ito.
So tingnan natin para sa ganun ay makikita nyo at masaksihan nyo yung bunga ng ating sitaw. Hindi naman sinasabi na gaano marami yung bunga ng sitaw natin, kaya lang medyo may kalawakan yung sitaw natin. Kaya yung buyer nga natin, kapag sobrang marami na yung bunga ng ating sitaw na ating pinoproduce sa kanila, ay minsan ay nagrereklamo na. Kasi alam nyo mga idol, dito kasi sa city na nakabibilangan itong lugar na ito ay hindi lang po tayo nagtatanim ng sitaw, marami din ang nagtatanim. Kaya kompetensya ang nangyari. Kaya dito sa ating sitaw, tingnan natin mga idol. So makikita nyo sa likuran ko yung mga sitaw, so overgrowth na. Oh, sobra ng matured na siya talaga. Kaya ang gawin namin dito ay selection. Piliin namin yung mas malaki at ibahin. Kasi alam nyo mga idol, kapag ang sobrang laki na pero hindi naman siya ano na tugas, meaning overgrowth na siya. Ang ibig sabihin nito ay hindi po tatagal sa market. Kaya ang gawin natin, isiparar natin sa bagong ano, bago pa lang, kumbaga young, no? So para po na ang paraan na yan ay para po ay sa ganon ay unahin po idel ang yung malaki kaysa ano, kumbaga sa sizes pa large. Sa medium naman tayo, <laughs> yung sizes dito na binibigay ko mga idol, large lang sa medium. Kasi yung ibig sabihin ng large, over na siya, madali na siyang mahihinog, no? So ang medium yung katamtamang size na madadala sa market, no? Ang small siyempre hindi na madadala yan. So ang gawin po natin ngayon ay magpipitas tayo. So malalaman natin yan kung ilan kilo makukuha natin mga idol sa ating sitaw, kasi panglima na tayo na pitas. So noong pangatlong pitas na update ko sa inyo, nakakuha tayo ng mahigit 300. Iwan ko lang ngayon kung ilan kilo ang makukuha natin. Pero eto na portion to dati kasi pagpitas namin mga idol sa pangatlong pitas ay kunti pang bunga. Kaya lang bumawi siya doon sa kabila kasi doon ay hindi na din masyadong marami ang bunga. So dito po ang mas maraming bunga kaysa dati. Tingnan nyo mga idol sa likuran ko. Yan. Yan po mga bunga na sa ating sitaw mga idol.
So medyo marami tong sitaw natin ngayon mga idol. At hindi lang po sitaw yung maano natin ngayon, na-harvest natin ngayon. Meron tayong kasamang mayroon tayong upo. Kaya lang sa upo natin mga idol, oh, medyo may ano, may kaibahan sa ano, sa kanyang presyo. Kaya medyo bumagsak kasi dito ang presyo ngayon. Kasi tambak na kasi mga gulay sa iba't ibang bahagi ng lugar na ito. Ito yung mga upo natin mga idol. Eh ngayon ay napakamura po ang ano, kilo per kilo sa ating upo. Pero wala tayong magawa, ay kailangan tayong sumabay sa agos ng ano, sistema ng ano, marketing. So kung magkano yung ano, bili ng ating buyer, yun din ang dapat susundin natin. Wala tayong magawa kasi yung price naman ay talagang yun lang po sa market, makaganansya lang konti ng ating buyer. So ganyan lang talaga ang buhay mga idol. Yung upo natin mga idol, napakarami. Ito po mga upo natin, oh. Makikita nyo, may mga portion siya mga idol, napakadami mga idol. Yan. So hindi lahat kasi simula lang ito ay pangatlong pitas to mga idol. Yan. So hanggang sa dulo po mga idol. Napaka ano ang upo. Kaya lang ang diferensya ng ating upo ay mura ang ano, upo ngayon. Nasa 10 na tayo per kilo. Pero okay lang yan mga idol, basta mabili lang lahat yung upo natin. Walang diferensya about sa ano, sa dami ng upo, basta I mean yung price, basta makukuha lang. Kasi sayang kasi kapag mabubulok mga idol. So medyo may kalakihan yung mga ibang upo natin mga idol. Yan. Ayan, dito labas na tayo mga idol. So makikita nyo dito sa bandang kiliran mga idol ay mayroon tayong tanim na mais. Ito yung mais ay para po sa ating manok, hindi po para sa ating bunganga. Kasi <laughs> para sabihin ko sa mga ano, sa iba nagtatanim ng mais, di ba? Yung mais ay tinatanim lang at yung iba kinakain, pero sa atin ay hindi kinakain ng mais, except sa yung kapag ano pa siya, hindi siya tugas, hindi siya kumbaga term sa Bisaya laya na ano, tapos paggiling, no?
So bigasin. So ang atin yung purpose sa atin ay pag malaya na siya, pagtugas na siya ay ipakain sa ating manok. Kasi nag-aalaga tayo ng manok mga idol. At mas maganda kapag mayroon tayo, marami tayong maisipan na gawin kasi para ma-enjoy natin ang ating ginagawa, no? So dito naman, sitawan naman to mga idol. Ito yung sitaw natin, oh. Yan, nakasisimula lang ang bunga pero meron na din tayong makukuha dito. Yun sa kabila mga idol ay napakarami din bunga pero hindi siya gaano katulad doon. Yan. So medyo ano na, no, mga 6 o'clock na in the morning. So magsisimula na tayo sa ating pagpitas kasi para hindi po masyadong abutin tayo ng tanghali o kaya hapon. Kaya ang alam nyo mga idol, kapag ang gulay natin ay sitaw, napakatagal pitasin. Kaya kailangan mo talaga to take a long time para makapagtapos tayo sa pagpitas sa ating sitaw. So yan lang po mga idol. At salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. At huwag kalimutan i-share ang ating video at abangan uli sa susunod ng ating i-upload na video. At God bless po sa inyong lahat. Bye!